Hi! Good morning po sa inyong lahat. Andito naman tayo sa munting kusina ko. Magluluto ako ngayon ng sinigang na bangus. Ayan, kasi maulan pa din, pero tumila na yung ulan, pero makulimlim pa. Pabugso-bugso yung ulan ngayon. Huwebes ng umaga ngayon. Isang bangus ito, ang kilo nito ay 180. Lagpas isang kilo to kasi 220, isang piraso lang to. Pinabunlis ko na siya. Yung malaki ang binili ko para boneless, para hindi na mahirapan maghimay-himay yung mga anak ko. Ang ihahalo ko lang yan ay kangkong at saka gabi. Tapos meron akong kalamansi at saka may kamatis ako. May kamatis pa ako dito. Tapos may sili pa. Pero bumili pa rin ako ng kamatis para hindi ako maubusan. Tapos, bumili ako ng niyog. Ayan. Kasi, magbibiko na naman ako. Ibibenta na naman natin yung biko para tumubo yung pera natin na galing sa biko. 1 kilo lang yung lulutuin ko kasi wala pa akong inaalok. Ipopost ko lang sa FB tapos kung sino lang ang bibili. Siyempre, di ba, pag nagbibiko tayo, isang piga lang to na niyog. Pag pangalawang piga niyan, magata pa rin yan. Kaya bumili na rin ako ng saging para merienda namin. Ayan. Saging na hilaw. Gagataan ko siya. Yung gagamitin ko na niyog, yung ano, yung niyog na sa biko. Pagkatapos ko pigain ng pangbiko, pipigain ko ulit para panggata nito. Para tipid tayo. Nagsasaing muna ako. Hugasan na natin yung ating bangus. Hindi ko to uubusin kasi marami ito. Hugasan muna natin yung plastic para hindi siya mamaho. Para pag tinapon siya, hindi siya babaho. Kasi wala na siyang dugo. Yan nyo, oh. Di ba malaki siya? Siguro mga anim lang yung lulutuin ko. Kasama na yung ano, dalawang ulo. Pwede rin yung mga ano na lang. Ayan oh, tingnan nyo oh. Hinati pa yan. Oh, ganun siya kalaki.
O kaya yung ulo, daingin ko na lang. Noong mga nakaraang araw kasi puro kami baboy, manok. Kaya ngayon mag-isda naman kami. Parang ang pinakamasarap na sabawan yung bangus. Kasi wala akong nakitang isdang bato. Naghahanap sana ako ng isdang bato. Yung ano ba tawag nun? Yung masarap siyang sabawan. Kaso wala eh. Kailangan ko magmadali kasi magbibiko pa ako. Di sana ako magbibiko. Nakita ko yung, pagpapunta ako ng palengke, nakita ko yung kamuting kahoy. Pero doon ako sa kabilang kalsada. Tapos di ko na kita ng malapitan. Naisip ko na <clears throat> magginataan ng kamuting kahoy. Kaya, tapos naisip ko na magbiko kaya ako. Tapos ibenta ko yung niyog na galing sa biko kasi isang piga lang. Pwede ko naman yun igata sa kamuting kahoy. Yun ang naisip ko, di ba? Tipid. Kaso nung nag-ano na ako, bibili na ako ng kamuting kahoy, hindi siya ganun ka sariwa, parang may itim-itim na siya. Kaya saging na lang, napunta sa saging na ginataan kasi nakabili na ako ng niyog. Kailangan makabili na ako ng kung anong gagataan ko kasi nakapagdesisyon na ako na yun ang merienda namin mamaya, ginataan na kamuting kahoy o kaya ginataan na saging, di ba? Para yung biko, lahat ko siya maibibenta, di ba? Di tumubo naman yung pera na iniipon natin na galing sa biko. Madadagdagan na naman yun, di ba? Ganun lang yun. Kasi kung wala tayong gagawin, hindi talaga yun uusad na challenge ko para sa sarili ko, para sa December na titingnan ko kung magkano ang maiipon ko, kung magkano ang tutubuin ng sa biko hanggang December. Hindi naman kasi ako araw-araw nagbibiko.
Kaya kailangan natin magmadali nito. Tinatanggalan ko siya ng buto. Ito para sa sinigang natin. Gisahin natin kasi masarap yung ginisang sinigang. Haluan natin ng bawang yung ating sinigang para masarap. Baka madami na yung anim. Ako kasi hindi ako kakain ng kanin. Ang kakainin ko yung saging. Tapos, di ba masarap yun sa kape? Mamaya na ako kakain pagkaluto ng saging. Na yung ating sinigang na bangos. Ang gamit natin ngayon ay olive oil. Para medyo healthy yung ating sinabawang kahit sinigang. Painitin muna natin yung ating kawali. Ating kamatis. Yung ating asin. Antayin lang natin na madurog yung ating kamatis bago tayo maglagay ng tubig. Hindi pa siya nadudurog. Durugin muna natin.
Eto na siya. Kumukulo na siya. Oh, nagkulay kamatis na yung ating tubig. Pakuluin muna natin ng kaunti bago natin ilagay yung gabi kasi yung gabi medyo matagal lumambot siya. Pag medyo malambot na, saka natin ilagay yung ating bangus. Ito na yung ating sinigang. Nalagay ko na yung isda, yung gulay. Maglalagay na ako ng sinigang mix. Kasi tumawag si Nels. Kaya hindi na ako nakapag-video. Nag-usap muna kami. Ayan. Tapos lalagyan ko na to ng paminta at saka patis. Para pagkaluto nito, magsasalang naman ako ng malagkit para sa ingin, para sa biko. Ayan, naglagay tayo ng paminta. Tsaka yung patis hindi mawawala dyan. Ayan, mag-ano tayo ng kung tama na yung timpla. Wow, eksakto. Ayan, luto na ito. Okay na to. Huwag na tayo maglagay ng Magic Sarap o kaya bitsin. Ito na yung ating malagkit. Ayan, oh. May ambon na naman. Ang lakas ng ulan kanina. Tapos, ayan, tumila ng konti. Pero may ambon pa rin. Lutuin muna natin to. Saingin natin yung malagkit bago tayo maggata. Habang iniin-in natin, saka tayo maggagawa ng latik. At ito na yung ating sinigang. Masarap siya. At ito yung pangalawang, ay, napigaan ko na to ng sa biko. Nilagay ko ulit sa plastic kasi pipigaan ko yan ng para sa saging mamaya. Yung lulutuin ko yung saging sa gata. Ito yung ating pangbiko. Pangbiko yan. Ayan o. Lapit na to. Ayan o. Kita niyo.
Ayan na ulit yung ating biko. At eto na yung ating biko. Maglalagay na tayo ng, diba, malinaw na may tubo na ako dito. Hindi naman to ang merienda namin. Ang merienda namin, ginataan na saging. Kasi sayang ng gata. Maraming masusubra to na latik. Ang gagawin ko sana, yung ano, cassava cake. Kaso, pangit yung ano ngayon, yung kamoteng kahoy. Siguro sa linggo, gagawa ko ng cassava cake tapos ibebenta ko. Natutuwa talaga ako magawa ng ganito. Kasi may bantay sa shop eh, kaya malaya ako kumilos kung anong gusto kong gawin. Tama na to kasi nakakaumay din yung maraming latik. Paanuhin lang natin to, pa lamigin, tapos saka natin takpan. Kasi pag tinakpan na natin to, magpapawis, tapos madali magpanis yung biko. Ayan. At ito na yung ating ibibenta na biko. Ngayon, magpipiga na ako ng gata ng niyog para sa aming merienda. Ito na yung saging na ginataan natin. Asin lang ang ilalagay ko para hindi nakakaumay. Nagbiko kasi ako matamis. Kaya asin lang ang ilagay natin. Tapos, tatakpan lang natin yan para kumulo siya. Ayan ang aming merienda, tapos kape. Yan ang masarap na kapares ng kape. Pwede rin yung biko. At ito na yung ating pinakro na saging. Kung nakita nyo, nagbago na ang kulay niya kasi medyo malambot na yan. Kaso, patutuyuin ko pa yung sabaw niya. Kaya, hayaan ko lang siya na kumulo ng kumulo. Hanggang sa magkonti na lang yung kanyang gata.
At ito na yung ating saging. Ang kapares nito, kape, ang tawag nito sa amin ay pinakro. Gata yung niluto natin ito. Masarap siya. Ito yung maghapon ko hanggang alas 3 ng hapon. Yun ang aking mga ginawa. Nagluto lang kasi may bantay sa shop.